Pinuna ng Southern Theater Command ng China ang mga pagsasanay ng Pilipinas at inakusahan itong nakikipagsabwatan sa ibang bansa. Ang pangyayaring ito ay nagdulot ng mataas na tensyon sa rehiyon. Sa kabila nito, ang mga pag-ehersisyo ay nagpakita ng sama-samang pangako para sa mas malakas na kooperasyon sa internasyonal at regional na antas. Mahalaga ito upang mapanatili ang isang malaya at bukas na Indo-Pacific. Samantala, nakatakdang ipagpatuloy ni Pangulong Marcos Junior ang proteksyon sa maritime sovereignty ng bansa. Gayunpaman, kinilala niya ang kakulangan ng pondo at kagamitan para sa mga hakbangin laban sa China. Ayon sa Senate President, kinakailangan ang pag-apruba ng labing-anim na na senador upang makonvict ng isang impeachable official.
Ito ay mahalaga upang mapanatili ang integridad ng proseso ng impeachment.
Ipinahayag ni Pangulong Marcos na walang papel ang Executive Department sa impeachment. Sa halip, sinabi niyang nasa Kongreso lamang ang pananagutan sa pag-usad ng mga reklamo. Pinayuhan ni Pangulong Marcos ang kanyang anak, si Sandro Marcos, na gampanan ang kanyang tungkulin sa impeachment. Siya ang unang mambabatas na pumirma sa ikaapat na reklamo laban kay Duterte. Ipinahayag ng mga kongresista na walang pondo ang ipinangako kapalit ng kanilang suporta sa impeachment complaint. Tila ito ay isang diversionary tactic lamang ng kanilang mga kalaban. Ang impeachment proceedings ay umabot sa dalawang daan at labinlima na boto mula sa tatlong daan at anim na kongresista na nagpapakita ng malawak na suporta para sa reklamo. Sa kasalukuyan, umabot na ito sa dalawang daan at tatlumput siyam na mga signatory. Bilang isang designated prosecutor, sinabi ni Lorenz Defensor na mahalaga ang proseso ng paglilitis upang mabigyan ng pagkakataon ang lahat ng partido, lalo na ang vice-presidente, na maipakita ang kanilang ebidensya. Nagsalita si Attorney Harry Roque na ang impeachment ay isang malinaw na diversion mula sa mga tunay na isyu ng bansa na hindi natutugunan ng pamahalaan. Ipinahayag niya ang pagkabigo sa mga kongresista na sumuporta sa impeachment. Nagbigay ng babala si Mayor Baste Duterte sa mga tao na bumoto sa iba kung hindi sila nasisiyahan sa kanilang mga kongresista. Ang kanyang pahayag ay tila naglalaman ng banta sa mga lider ng gobyerno. Si Attorney Tranquil Salvador ay nagbigay diin sa hamon ng depensa at prosekusyon na ipakita ang kanilang kaso, hindi lamang sa mga senador, kundi pati na rin sa publiko. Mahalaga ang pananaw ng publiko sa impeachment trial. Ipinahayag ng mga kongresista na may mga estratehiya silang pinaplano para sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon sa kanila, magiging mas handa sila kung ito ay isasagawa sa Hunyo. Tiniyak ng Philippine National Police na mahigpit nilang babantayan ang mga kilos protesta kaugnay ng impeachment. Layunin ng I N E na mapanatili ang kapayapaan sa panahon ng mga protesta. Gayun din, nagpaalala ang Civil Service Commission sa mga ahensya ng gobyerno na bawal ang paglilipat at pagpromote ng mga empleyado sa panahon ng eleksyon. Ito ay alinsunod sa COMELEC Resolution na naglalayong mapanatili ang integridad ng halalan.
Samantala, ipinaabot ng I N E ang kanilang patuloy na kampanya laban sa mga iligal na armas at kriminal na grupo upang masiguro ang kaligtasan ng halalan. Bahagi ito ng kanilang commitment sa maayos na halalan. Bilang karagdagan, nagsagawa ang COMELEC ng online voting trial para sa mga botante sa ibang bansa, na naglalayong hikayatin ang mas maraming tao na lumahok sa halalan. Mahalaga ito upang mapadali ang proseso ng pagboto. Batay sa mga ulat, tinatayang nasa mahigit dalawampu't dalawa punto pito bilyon ang halaga ng iligal na droga na nasabat sa Manila South Harbor. Ipinapakita nito ang patuloy na laban ng gobyerno sa iligal na droga. Pangalawa, ang kakulangan ng impormasyon mula sa ahensya ay nagdulot ng suspensyon sa kanilang lisensya. Mahalaga ang mga ulat mula sa mga kapitan at ahensya para sa mga ganitong kaso. Sa kabilang banda, ipinaabot ng mga motorista ang kanilang pagtutol sa congestion charge na ipinatupad sa ilang bansa. Ayon sa kanila, nagdaragdag lamang ito sa kanilang mga gastos sa pagbiyahe. Ayon sa survey, hindi sapat ang hakbang ng pamahalaan upang mapababa ang presyo ng mga bilihin. Kinakailangan ang agarang solusyon upang matugunan ang pangangailangan ng mga mamamayan. Sabay nito, inilahad ng mga opisyal ng customs ang mga bagong regulasyon na nagiging sanhi ng kalituhan sa mga maliliit na negosyo. Ang mga pagbabagong ito ay nagiging hadlang sa mga transaksyon. Dahil dito, ang panibagong taripa ay nagresulta sa pagkansela ng duty-free exemption na nagdudulot ng mas mataas na gastos sa mga mamimili. Nakakaapekto ito sa presyo ng mga produkto. Bilang karagdagan, may mga alegasyon na nagsasabing ang mga hakbang ni Trump ay naglalaman ng diskriminasyon laban sa mga kalakal mula sa China. Nagdudulot ito ng tensyon sa pagitan ng dalawang bansa. Sa Australia, iniluwag ang pagbabawal sa paggamit ng generative A I sa mga legal practitioners na nagbibigay daan sa mas mabilis na paghahanda ng dokumento. Gayunpaman, may mga limitasyon pa rin sa mga dokumentong legal. Nagtalumpati si Chief Justice Andrew Bell at nagbigay ng babala tungkol sa mga posibleng panganib ng A I sa legal system na nagiging sanhi ng pag-alala sa mga legal na practitioner. Kailangan ng masusing pagsusuri at tamang paggamit ng teknolohiya. Ipinangako ni Chief Justice Bell na regular na susuriin ang mga patakaran sa paggamit ng A I dahil sa mabilis na pagbabago ng teknolohiya. Ang mga legal na proseso ay dapat umangkop sa mga bagong hamon ng makabagong panahon. Sa isang hiwalay na issue, ang eroplano ay isang contracted aircraft ng U S military, ngunit walang karagdagang impormasyon ukol dito mula sa U S Embassy. Mahalaga ang transparency sa mga ganitong insidente. Sa huli, isang minor explosion ang nangyari sa Bulkang Kanlaon na sinundan ng ashfall at muddy stream flow. Ang mga lokal na residente ay naapektuhan ng amoy ng asupre at mga pag-ulan. Dahil dito, nagsagawa ng emergency meeting ang Incident Management Team para sa precautionary measures kasunod ng aktibidad ng bulkan. Nanatiling nasa alert level tatlo ang Mount Kanlaon. Mahigit isa zero, zero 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 tao ang umalis mula sa mga ferry at eroplano nitong mga nakaraang araw, dulot ng takot sa mga maliliit na pagyanig na nagbigay diin sa banta ng isang pangunahing lindol.
Bilang tugon, nagpatupad ang mga autoridad ng mga hakbang sa kaligtasan, kabilang ang paghinto ng konstruksyon at pagsasara ng ilang paaralan sa Santorini at mga kalapit na isla. Samantala, ang M G A Responder ay nakatutok sa M G A high-risk na lugar habang patuloy ang kanilang monitoring. Ang mga hakbang na ito ay nakatuon sa pagtiyak ng kaligtasan ng mga residente at turista sa apektadong mga lugar. Sa larangan ng ekonomiya, ang mga merkado sa Asya ay tumaas sa pinakamataas na antas mula Disyembre labing walo, kasunod ng mga positibong senyales na nagmula sa Wall Street na nagpapakita ng maasahang pag-unlad sa pandaigdigang ekonomiya. Inaasahan ng B M I na mananatiling matatag ang pananaw ng mga mamimili sa Pilipinas, sa kabila ng mga panganib tulad ng mataas na inflation at mababang remittances na nagpapakita ng katatagan ng ekonomiya. Sa karagdagan, naglaan ang S M Prime ng tatlumpu't tatlo bilyong piso para sa pagpapalawak ng kanilang mga negosyo, na naglalayong tugunan ang pagtaas ng consumer demand at magdala ng mga bagong pasilidad sa kanilang mga shopping mall.